Hi mga ka-farmers, samahan niyo po ako papunta sa aking apalyahan at ito po ay aking puputihin na. Madilim-dilim pa po ako ay ako'y umalis na sa aking bahay upang ang aking apalyang puputihin ay di po maiwanan ng jeep. At iyan mga ka-farmers, ipakikita ko po sa inyo ang bunga ng aking apalya bago ko po ito putihin. Pasensya na po mga ka-farmers, mga kababoy, at ito po ay late upload po. Siningit nyo lalo po sa aking mga gawain. At iyan mga ka-farmers ang naging bunga ng aking pagtitiis sa tirik ng araw habang ako'y nagtatrabaho. At hanggang dito na lang po mga ka-farmers ang aking vlog. See you on the next vlog. Bye-bye!